Mapapawaw ka rin talaga, mga sis, kung ganito yung result sa ginawa mo sa buhok ni client, pero hindi po ito rebond. Bali treatment lang po ang ginawa ko dito, pero ang ganda ng result niya. Straight, shiny at smooth talaga yung after result niya kahit na kulot yung buhok ni client. Kung gusto nyong malaman kung paano ito na-achieve, yung ganito ka-straight, ka-smooth, and ka-shiny na buhok kahit hindi siya ni-rebond, panoorin nyo ang video ito. At ito yung buhok ni client na gagawin natin, mga sis, at ito po ay virgin hair. Hindi pa ito nare-rebond, hindi nakukulayan, at hindi pa nati-treatment. Mukha lang po siyang may kulay dahil sa klase ng kanilang pinangliligo, I think poso or balon. Then naliligo rin siya ng dagat, kaya yung buhok niya talagang parang may kulay, parang dry na dry na lang talaga siya. Buhaghag at putol-putol yung kanyang buhok dahil lagi itong naka-ponytail, as in napakadaming split ends. In short, talagang dry siya. Itong client natin is a 12 years old lang siya, mga sis, at gusto ng kanyang mother na ipa-Brazilian lang sana ito. Ayaw niyang ipa-rebond dahil bata pa nga lang siya, pero gusto naman ng mother ay mag-straighten yung buhok ni baby girl. So, nag-suggest ako ng treatment na merong 80 to 90% straight kasi pag Brazilian lang, lalambot lang siya pero hindi siya gaano mag-straight. Dahil ayaw nga ng rebond pero gusto straight ang kanyang buhok. So, meron na tayong sagot dito, mga sis. At ang sinuggest ko dito, mga sis, ay itong ating Keratin Straightening Treatment by Wires Hair Product. At ito lang talaga yung treatment na nakakitaan ko na merong legit na 80 to 90% straight at nagla-long last yung effect niya, mga sis. At panoorin natin kung paano natin ita-transform ang buhok ni baby girl from dull to bouncy effect, and the same time mag-straighten yung hair niya kahit hindi natin siya i-rebond. So ngayon, mga sis, kung makikita nyo, meron tayong dalawang klase or variant ng keratin straightening treatment, yung blue variant at yung red variant. Panoorin natin kung bakit dalawang variant yung ginamit natin dito sa pag-apply sa buhok ni client. Itong blue variant, mga sis, ito po ay for very resistant hair. So ito yung i-apply natin from malapit sa roots to mid parts dahil yan yung medyo talagang makakapal yung hair strands, buhaghag, at yan yung talagang mga stubborn hair niya. At yung red variant naman, mga sis, yan is for normal to resistant hair. Yan naman po yung i-apply natin doon sa part malapit sa mid to end parts or sa dulong parts niya dahil yun yung maraming mga split ends or talagang dry na dry na. Pero para sa ating mga KOS user dyan, kung iisa lang yung variant nyo, like blue or red variant lang meron kayo, Pwede naman po yun, depende na lang yun sa application ninyo sa buhok ni client. Syempre, i-check or i-analyze naman po natin yan. So, depende na lang yan sa availability ng inyong keratin straightening treatment variant, mga sis. So, dito kasi meron akong dalawang variant. So, nag-proceed ako sa dalawang application or dalawang variant kasi nga yung buhok ni client is magkaiba yung status even though virgin hair ito, pero yung dulo kasi ng buhok niya is talagang super dry or damaged dahil sa mga split ends. Alright mga sis, so after ko mag-apply dito ng ating keratin straightening treatment, binalutan ko rin siya ng ating cling wrap. Then binabad ko ito ng almost 3 hours. So 3 hours ko siyang binabad mga sis dahil medyo resistant nga yung buhok ni client, makakapal yung hair strands. So don't you worry dahil safe naman po yan at hindi po yan makakasunog ng buhok. So after 3 hours na babad, nagbanlaw tayo ng buhok ni client. Bali, banlaw lang, wala tayong nilagay na shampoo or any conditioner. Then nag-proceed sa pagbo-blow dry. At ito na nga yung naging result niya after natin siyang mapatuyo. And after ito mapatuyo mga sis, ay nag-proceed kami sa thermal conditioning process or hair ironing process dahil itong ating keratin straightening treatment, ito po ay heat activated. So kinakailangan na padaanan natin siya ng plancha, plancha, plancha para ma-achieve natin ang 80 to 90% straightening effect. At the same time, syempre kailangan maganda yung pagkakaplansya natin para talaga mag long last yung effect nito. At ang ginamit ko na heat temperature dito mga sis is 400 degree Fahrenheit. Then after natin siyang ma-iron, so ito na yung result ng buhok ni baby girl. Oh my God, straight talaga siya, shiny and smooth. Yun nga lang, lumitaw yung kanyang mga split ends. <laughs> Pero don't you worry mga sis dahil gugupitan naman natin yan. At dahil itong ating client is walk-in lang po ito, so wala tayong contact sa ating client. So babanlawan natin agad-agad yung buhok niya para makita natin yung outcome or pinaka-result after nitong mawash. And by the way mga sis, nung pagkabanlaw namin sa kanila or sa buhok ni client ay shinampo natin siya ng ating sulfate-free shampoo. Then syempre naglagay tayo ng hair mask treatment. So this time, papatuyuin natin ito. Bali, ang gagamitin natin dito na heat temperature is medium heat lang talaga. And hand dry lang yung ating gagawin. Hindi natin siya babanatin or gagamitan ng roller brush or paddle brush para talaga makita nyo yung result niya mga sis. At dahil medyo mahaba-haba yung ating time ng pagbo-blow dry, fast forward ko na lang yung part dito mga sis. Pero hindi ko ika-cut yung pinaka-video para makita nyo yung result. So tuloy-tuloy lang nagpi-play yung video dyan. Naka-time lapse <laughs> lang yun siya. Pero Ay, ito, ibabalik natin sa normal speed. Kita nyo naman yung result niya, mga sis. At kita nyo, wala tayong ginamit dyan na paddle brush, roller brush. Talagang hand dry lang siya. At may mga portion dyan na medyo basa-basa pa. Pero kita nyo naman yung result niya, mga sis, talaga. Napakaganda talaga niya. Napaka-straight, walang halong echos, walang halong eme. Bahala kayo kung ayaw nyong <laughs> maniwala. Sasabihan na naman akong OA, pero syempre bahala na maging OA basta tama yung aking sinasabi at naniniwala ako sa ginagawa ko at sa product mismo. At ito lang din ang masasabi ko sa inyo, mga sis, at sa ating mga client. Ito po ay personal opinion ko lang din naman, no? Ang pagpapa-keratin straightening treatment ay optional lang din naman yan. Nasa sa inyo lang yan kung gusto nyo magpaganito at kung ayaw nyo nang magpa-rebond, pwede pwede po itong keratin straightening treatment since nagla-last din naman ang kanyang effect. Ang keratin straightening treatment ay kaiba po ito sa rebond na talagang 100% straight siya or pin straight. Ang keratin straightening treatment is more on bouncy effect. Then may effect po siyang straight na naglo-long last din naman. So, you have the power to choose whether magpapa-keratin treatment kayo or magpapa-rebond. Nasa sa inyo po yan kung ano ang gusto nyong ipagawa sa inyong mga hair. So, ayan na, mga sis, yung pinaka-result niya after natin siyang ma-wash. As is na po yan, mga sis, kahit liguan niya na yan kinabukasan or pagkauwi ng bahay, ganyan pa rin ang magiging result niyan. Basta natutuwa lang talaga ako sa naging outcome ng keratin straightening treatment na to. Then after namin siyang ma-blow dry, mga sis, syempre ginupitan namin kasi marami nga siyang mga split ends. At ito na nga yung kanyang result after natin siyang matriman. At ginamitan ko rin siya dyan ng hair dusting technique sa paggugupit dahil napakataas ng kanyang mga split ends, mga sis. So yan na yung pinaka-result niya after wash, mga sis. So hindi ko na rin siya pinadaanan dyan ng plantsa. Alright, mga sis, and by the way, hindi ko pala ginawa ang video ito para pagbentahan kayo ng product na ginamit ko. Ginawa ko lang ang video na to para ipakita ko sa inyo kung paano or gaano ka-powerful ang treatment na ito. Pero kung gusto nyo rin siyang subukan, mag-inquire po kayo sa FB page ng Wires Hair Product. Ilalagay ko na lang po dyan sa comment section yung link ng kanilang Facebook page if gusto nyo rin siyang i-try. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!